Pitong mensahe ng Kuwaresma at Muling Pagkabuhay. Una, sa pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ni Jesus, ay pinatunayan niyang hindi kaduwagan, hindi katangahan, at hindi talunan ang mga martir. Silang nagpapakumbaba, nagpaparaya, nagbibigay, nagsasakripisyo, nagmamahal, at nagpapatawad ay higit kaysa kanino man. Dahil may lalong karunungan sa kabila ng bawat pagtitiis na ito. At iyon ay ang tunay na pag-ibig na kalakip nito. Hindi ito kayang gawin ng sinumang hindi marunong magmahal. At hindi ito kayang tiisin ng taong hindi tunay na nagmamahal. Ikalawa, dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nagdusa. Hindi totoong wala namang nangyayari kapag tayo'y nagkakasala. Hindi porket tayo'y hindi pinaparusahan at nakakaraos pa din, ibig sabihin, okay lang na ganun na lang at paulit-ulit pa din. Kung patuloy tayong magpapabaya, manghihina o magrarason sa ating pagkukulang at pagkakasala, walang mabuting mangyayari. Ang paghihirap at pagkapako ni Jesus sa krus ay ang bunga ng ating patuloy na pagkakasala. Kaya, kailangan nating magbago. Kailangan nating patuloy na magsisi at magpakabuti. Ikatlo, balewala ang lahat ng ibang mabuting gawain kung hindi natin pipiliing magmahal, magsakripisyo, magbigay, at magpakumbaba sa bawat pagkakataon, lalo na tuwing may pagsubok at tuwing mas mahirap itong gawin. Ikaapat, masasabi lang natin na mahal natin ang Panginoon kung mamahalin din natin ang ating kapwa gaya ng ginagawa niya. Ikalima, masasabi lang natin na siya ang ating Diyos kung siya, ang kalooban niya at mga utos niya lamang ang sinusunod natin at hindi ang ating sariling kagustuhan lamang.
Ika-6, hindi sapat na alam lang natin ang kautusan at ang kalooban ng Diyos. Balewala ito kung hindi natin isinasabuhay. Hindi ba't ganun din ang masasama? Alam nila ang mga utos ng Diyos at ang Biblia, ngunit patuloy pa rin sila sa pagkakasala at sa hindi paggawa ng mabuti sa kapwa. At ikapito, tayong mga bininyagan sa pangalan ni Jesus ay namatay nang kasama ni Kristo sa krus. Ang buhay natin ngayon ay para kay Jesus na. Panalangin. Naway, tulungan tayo ng Panginoon sa tunay na pagsisisi at tuloy-tuloy na pagbabago. Hindi ito isang araw lang at hindi ito magiging madali. Dahil sa bawat pagkakataon, sa bawat tukso at problemang darating, kailangan natin ang tulong ng Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Kaya, hilingin natin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Lent is a gift to help us be detached, to cleanse our hearts, minds, bodies, and souls, to remind us of the painful times from which comes the gift of eternal life and eternal joy, and to grow closer to the one who truly loves each one of us the most, enough to give all that He has on that cross. Amen. God bless you and HappyEaster, everyone.
Maghanap kayong lahat sa kalangitan, kayong mga anghel ay mga awitan. Maghanap kayong lahat na mapapalad, nalilikha na nakapaligid sa bundok dakila.